Hello po mga kalaki, good morning po sa ating lahat. Narito na po ang mga three-digit lucky numbers. Ngayon po, uh, kalagitnaan po tayo ng Marso ng mga kalaki. Ano, ito na po ang mga three-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. Australia. O, umpisa natin sa Mexico, two one three, Australia, three zero nine, New Zealand, six four four, India, nine two eight, Philippines, two seven five, Thailand, one eight three, Taiwan, six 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 zero, Malaysia, two seven nine, Dubai, one one three, Hong Kong, two five four, Singapore, nine one seven, China, three zero eight, Texas, five three one, Israel, two four one, Las Vegas, nine two zero, Alaska, eight seven nine, Saudi, two six eight, Japan, one one six, Italy, one five seven, Germany, two nine three, Korea, two eight four, Greece, three two nine, Canada, seven seven three. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong three-digit lucky numbers. Ha? Ngayon pong alas otso ng umaga. Kunin niyo po ang mga three-digit lucky numbers mga kalaki. At syempre po mga kalaki, pwede niyo po yung i-rumble para mabaligtad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo. So good luck mga kalaki at ingat! At syempre po mga kalaki, tatayarin po ako mamaya ng three-digit lucky numbers. Nanalo na ako sa three-digit eh. Ikaw, nanalo ka na ba?